Mga guys, good morning. Naghihintay tayo kung sino pupunta rito at kung talagang sino yung nakapollow dito sa aking account. Okay, shoutout sa mga bumubuo ng Team Apo, Apo Ken, Apo Marwin, Apo Rap, Apo Chalyn, and Apo Eric. Shoutout din kay Apo Rosita, kay Sis Maika, and Mamelo Legario, and Brother Janjan. At sa mga liwanag na manggagamot dyan. Ayan po. Andyan po ang nakalagay yung pera. Ayan, dyan. Dyan po nakalagay. Ayan, titingnan nun natin kung sino ang makakakuha. Ikakat na lang natin para hindi masyadong malaki ang ating video. Unahan na lang po, unahan na. Tingnan natin kung sino ang makakakuha. Sabi ko nga ho sa inyo mga ka-idol, pakishare ang aking video upang marami pa makapanood at paki-follow, paki-notify para paglabas natin ng ating mga bagong video ay mapanood ninyo. Ito pong ginagawa ni Apo Chalyn ay tulong lamang po ito sapagkat nais natin tulungan ang mga taong sabihin natin walang sapat po na pangangailangan. Konti, kahit konti po, pambiling bigas, ulam, eh, may ibsan po. Ayan po. Wala pa po lumalapit dito. Wala pa. Maghintay po tayo kung sino talaga ang makakakuha ng 500 bucks. Ayan, nag-aabang pa rin na tayo mga ka-idol, mga kapanalig. Ulitin ko, pakishare po ang aking video ng marami pong makapanood ng ating mga ibinibigay na blessing. At doon naman sa aking panggagamot, naway mapanood ninyo, paki-comment, paki-subscribe din ng aking YouTube, at huwag niyo sanang aalisin ang i-escape ang ating AdSense nang makalikom po kami ng budget. Wala pa po nakakakuha hanggang ngayon. Naghihintay pa rin po tayo. Sana po iba naman ang makakuha.
Sino kaya? Kala ko yung ano.
Wala pa rin po nakakakuha. Naghihintay po kami dito sa area kung saan namin nilapag ng aking asawa ang money.
Ko ha?
Ayan po ah.
Aningway.
Ayan po.
Ayan.
May taong lumapit. Nagbike lang. May taong lumapit. Ang lupit, gumamit ng bike.
Woo! Galing!
Ayan po. Palapitin mo, palapitin mo.
<laughs> Ang galing mo, Jigs! Ang layo mo ah!
Ano pangalan mo?
Yes, sir, okay po.
Okay, meron ka ba i-shout out? Shout out, shout out.
Shoutout po sa magulang ko. Ito na po ako.
Okay.
Ah, congrats!
Salamat, maraming salamat. May nakakuha na po. Maraming salamat.
Nakabike lang yan!
Okay. Nagbike lang po yan. Napakalupit. Napakalupit. Nagbike lang siya. Okay, maraming salamat. Ako ang Team Apo Eric Apo Chalyn. Magandang tanghali. Bye-bye.